So yun, what's up ulit guys? What's up mga kapalaboy? Ayan, ma may nagtatanong nga sa atin na ano, okay ba yung Ismasco? So yung agency namin guys, although sikat po yan dito sa Saudi Arabia, maayos naman po ang patakaran ng agency, maliban na lang po sa mga ano, pasaway, yung mga tumatakas, ganon. Depende po yan sa pag-uusapan sa ano, investigation na uh, department. So yun. So inform ko lang po kayo, ang Ismasco po, okay naman po. Dahil kung madedeploy man po kayo at kung pupunta kayo dito muna sa Saudi, ayusin muna nila mga papel nyo guys, ikama nyo lahat ng papel nyo na kailangan bago kayo ilabas dito sa accommodation. So ngayon guys, nandito ako sa Danube. Ang agency ko pa rin ay uh, Ismasco. Although six years na po ako sa Ismasco. So ako din guys ay paiba-iba ng company, di ba? Dahil minsan delay ang sahod. So hindi kasalanan po ng agency natin yan guys. Hindi kasalanan ng agency namin kundi yung company na nagpapasahod. Dahil si Ismasco ay sumusunod po sa batas dito sa Saudi Arabia. So yun guys, pag pupunta kayo dito sa Saudi, pa bago kayo i-deploy sa labas, sa iba't ibang lugar, kailangan muna maayos yung mga ikama nyo, lahat ng kailangan para sa ganun ay ma, maano kayo, makalabas kayo na.